Hello mga kabokchoy! Ayan, tayo po ay magbibili ng mga... Bibili ako ng ulam guys. Mag-iisip po tayo ng ulam. Samahan niyo ako mag-budget sa 200 kung mababudget ito. Ayan. Magbibili tayo ng ulam. Ang hirap mag-isip ng ulam guys. Ayun, tara. Samahan niyo ako.
99 na to, hindi yan kasali.
Eh, handaan naman po ng mga Pinoy sa barangay ng Tubo.
Hindi, sige, sama mo. 99 na daw yun.
Wala naman po sigurong magdadalhin doon. Sige na kuya, marami naman akong kasama eh.
Ako na, ako na, ako na.
Eh bakit?
Maamoy
Wala namang magagawa yung mga kasama mo kung malason ka. Ah, basta Maymay, sunduin mo na lang kami. Kung saan ka ligtas, doon ka.
Okay.
Ang akala ko noon, safe talaga
129.
129.
siya sa sinabi ko.
129 yun guys.
Kasi nakita ko nakabox pero may laman pagkain.
Tsaka ito, 129 yun.
Kaya safe kung sino man ang kakain.
Ito, bibili ako na ito.
Bali kukuha na lang ang mga bisita, bubuksan lang nila kung kakainin na nila.
Pa, ano nga na ito? Bukas. Tsaka isang oyster sauce.
Pero dahil wala sa bahay si Maymay, nagpasya akong hanapin siya. Hindi ko siya makita sa labas o kahit sa malapit na lugar lang.
Yan.
45.
O, sige.
Kaya nung panahong yun, sigurado ako nasa handaan siya ng kapitbahay ko.
45. 129 lahat yun.
Kaya naman doon ako tumungo.
Magkano po lahat?
100.
Ay,
182. Oh, 180 daw yun.
nakita po ba kayong dalagita?
So, yun yung sa 200.
Po siyang matangkad. Maputi po tapos hanggang balikat po yung buhok.
Ayan, nabili ko sa 192. May sukli na lang ako konti. Ayan, thank you po. So, yun guys, itong nabili natin sa halagang 200. 200. Oo, diba? Konti lang talaga. Yan. Ang sukli niya ay 15, 18. 18 pesos. 18 pesos ang natira guys. So, diba? Tapos bibili na lang ako ng tinapa. Tama yun kasi masarap yung kapartner. Sabi mo. Ayan. So, kayo, uwi na tayo guys. Pwede pang may pamasahe ako. Pamasahe po natira natin. 3 piso, hindi na siya pwedeng pamasahe. Ayan. Diba? Napakamahal ng bilihin. Pero gusto kong bumili ng saging. Teka lang guys. Bibili tayo ng saging.
Mindoro po yan, te.
Mindoro?
Isan po yan.
Patry nga po nito. Kung magkano. Kung kasya ng budget. Ah, 34. Sige po. 34 daw yun. So, may 50 pa akong natira sa pamasahe ko. Ayan. May natira pa akong 50 pala. Kaya nakabili ako ng saging, guys. Lalagayin ko para almusal bukas. Ayan. Ito po santol. Ayan, santol. Ayan, longganisa, 160. Dapat tuyo. Ayan, mga frozen. Ayan, ang sukli ay. Ayan, may pamasahe tayo. Doon sa 50, ang tira ay 2, 4, 6. Nalaglag. 34. Meron pa tayong 16. 16. So, ayun, may 16 tayo plus 18. Oh, may pamasahe na tayo pa uwi, guys. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna ang ating ano, ang ating vlog for today. Yan, Bokchoy TV po. Tayo uuwi na. Umuulan pa. Wala po akong dalang payong. Kaya like and comment lang po. Share and click the bell para updated po kayo sa aking mga vlog. So, yun. Bye-bye muna, guys. Yan. Salamat, salamat sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching.